Itong si Krerering. Di ba ho, yung sa Kukumban ba? Na yung listahan daw ng mga barangay, di ba binira agad siya ni Eden Santos? Itong nagpapakalat na fake news, si Krerering, di ba? Na ang sabi yung four thousand twenty-seven barangay na drug lord, tinanong kung saan ito, anong barangay, walang maibigay. Sabi, tanong daw sa P D E A. Nagtanong nga, nagbigay nga ng uh, listahan, pero ibinunyag din ni Eden Santos ng Net twenty-five na puro balangko yung binigay ni Krerering at walang pangalan. O ito, animal, o sumagot siya dito, eh, Krerering, tubok na ay. Uh, usapin muna natin si Krerering. Pang ano muna tayo, pa tawag appetite muna. Patuplok nga guys. Grabing ka-fake news itong ano na to, spokesperson.
At ito naman pong tungkol sa ibinigay po ng P D E A, maliwanag din po na natapos ang report sa pahina thirty-seven at kung meron man pong naidagdag na ibang blanko, maliwanag din po na ang tinapos na report na ibinigay ko po sa inyo ay nasa page thirty-seven lang.
Mm. Ah. Aha. Ah. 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 Alal! <laughs> So inamin niya, na? O ngayon, inamin mo na yung ibinigay mo ay blanco talaga. Galing yan sa bunganga niya eh. <laughs> Ang tanga mo naman, madam. Mag magbigay ka ng report, page thirty-seven, hanggang page thirty-seven lang daw. Pero yung kanyang papel na kukumban hanggang one hundred. So blanco na yung thirty-eight hanggang one hundred na page. <laughs> Kasi nga sabi nga ni Eden Santos, kaya pala ang kapal-kapal ng binigay niya kasi four thousand twenty-seven man, di ba? Ang kapal-kapal ng binigay ni Krerering sa amin, yung pala yung dulo, puro balangko. Kukumban lang, libre kukumban. Lulusot ka pa eh. Lulusot ka pa, inamin mo rin blanco, hindi. Kino-confirm mo lang na totoo yung sinabi ni Eden Santos na puro blanco nga yung report ho <laughs> ninyo. Ba't ka sumagot pa? Da- dapat sana hindi ka sumagot. Hindi. Eh, nalaman tuloy ng sambayanang Pilipino, nagpapalusot ka, pero sablay ka rin eh. Kasi harap-harapan mo inamin sa mga reporter, sa media, papriskon-priskon ka pa, na blanco nga talaga, no? <laughs> So may bonus na kukumban, no? Al- al- alam mo, sa akin lang, itong mga tanganista rin ng mga reporter, hindi ba ho kayo nagtanong, uh, uh, Madam Claire, Bakit ho isinama mo pa yung ano, yung sobrang papel? <laughs> Ano, ano po ang dahilan doon? Kasi para gusto, para sabihin makapal talaga ang listahan, yawards. No? Blanco naman pala eh. Sige nga tuloy. Mm.
Kung bakit natin naibigay yung ibang mga walang laman, dahil ayoko pong pagdudahan ninyo ako dahil sa pagkakaprint po,
Ah, sige. Ah, ah. <laughs> Ang tanga mo! <laughs> Inamin niya talaga, no? Ah. Kaya daw binigay daw niya yung mga walang lamang papel. Tablaron, walang lamang utak, no? Para hindi daw pagdudahan. <laughs> Tanga. Ang tanga mo. Eh, di lalo kang pinagdudahan. You know? Eh, lalo kang pinagdudahan ng mga taong bayan na piki, fake news. Yung mga nilalabas mo at binibigay mong dokumento blanco, inamin mo eh. Di, akala siguro niya kasi hindi birahin Eden Santos eh. Kaya lumusot. Eh, go, humanap na naman siya ngayon ng lusot. Ano bang lulusot? Ah, wala, hindi ko po tinanggal po yung ano, yung papel na blanco kasi ayaw ko naman pagdudahan ho ako ninyo. Tanga mo. Anong klaseng ano to? Anong klaseng staff ho ito? Common sense. Ba't ka magbigay ng papel na blanco? <laughs> Invisible ba yung mga barangay? Hmm. Kung ako, nang, ako ang boss mo, eh, eh ano agad kita? Sipain agad kita pa uwi, o pa, palayas, patiwarek. Umuwi ka na. Ang tanga mo. Humingi ako sa'yo ng report, binigay mo sa akin, blanco, kukumban lang. <laughs> Tayo na, lumusot pa, no? Ah.
yung page po nakalagay thirty-seven of seventy-four.
Ah.
So kung ibibigay ko lamang sa inyo po ay magtatapos sa thirty-seven, ito po makita po kung saan po yung pinaka-ending.
<laughs> Bolbol ang gago. <laughs> Ay, so, hindi naman pala isang daan. So, thirty-seven, thirty-seven page. Mantakin mo yung thirty-seven page. Kaya, computin nga natin yung papel. Oh, <laughs> papel. Ito, ito, ito. So, seventy-four hanggang seventy-four yung page. So, seventy-four minus thirty-seven, no? Ay, gagi. Kala, kalahati. <laughs> Kung gaano karami yung uh, one to thirty-seven na report nila, kakapal, gan ganon din yung, yung report na walang blanco, ganon din karami yung papel na nilagay, ang tanga mo. <laughs> Hello, Rosario P ocho, magandang gabi sa inyo. Eh, imposible hindi mo mapapansin. Bakit kailangan mo? thirty-seven, one to thirty-seven lang yung may ano, sulat. So ngayon may plus, wa, plus thirty-seven ka para, para abot sa seventy-four. Sus ko, Ginoo. Kung ako dito, ako, ako employer mo, palitan agad kita. Palitan kita ng ang, ang bobo ng asong ito. No? Ay, Diyos ko, ano, malumusot ka pa, bistado ka na. Oh.
So, dapat dito lang po talaga.
Ah!
So, kung hindi ko po ibibigay lahat, baka pagdudahan nyo ko na meron akong itinagong dokumento.
Ah! Ayan, pinakita niya talaga, oh! Blanco! <laughs> Okay, ha? Kung hindi daw niya lagay kasi pagdudahan daw na may tinatagong ano, dokumento. Ang tanga mo, no? O ito mismo, mga kaibigan ko, tama po si Eden Santos. Si Eden Santos hindi nagpapakalat ng fake news na kanyang pinapakita ay blanco, maliwanag na papel, clear na clear, crystal clear. Dahil yan pinakita niya sa media, yan o blanco, walang sulat. <laughs> Pinakita mo pa, tanga mo eh. <laughs> Nagmalaki ka pa, na? <laughs> Puta, nakakahiya yan, no? Eh di hindi fake news si Eden Santos, talagang matinik na reporter, tama ho eh. Ipinakita niya eh. So dalawa na sila ni Eden Santos nagkumpirma na talagang blanco yung thirty-seven pages. <laughs> Ikaw nagpalusot ka, nagbaktuyo sa'yo eh. No? O tama ka dyan, Nanette Gonzales. Umamin din, umamin nga. Ito, wala na po tayong pagtatalunan na sasabihin mo, hindi nagsasalita si, oh, hindi nagsasabi ng totoo si Eden Santos. Fake news si Eden Santos. Eh, inamin harap-harapan ng uh, spokesperson ng U M, no? Sabi ni Rosario Piocho ka, kapareho ng utak niya Manong Blanco din. Oh. Ang pangalan nito Clear eh. <laughs> Kaya pala, ang pangalan niya Claire, kaya yung mga dokumento Claire na Claire din. <laughs> Sa panahon ni Tatay Digong, yung attack dog si Trililing. Trililing pangalan, di ba? Ito bago, may bago. Panahon ni N M, ang attack dog, attack dog, Kririring. <laughs> May Kririring! <laughs> Puki. thirty-seven blankong papel, inamin na po ni Kririring. <laughs> At pinatunayan niya po na fact check po niya na totoo po yung sinabi ni Eden Santos na yung mga dokumentong ibinigay sa kanila ni Kririring ay blankong papel. <laughs> Anong Ririring?